Nag-backslide ka ba? Papaano nga ba muling makakabalik sa Diyos matapos mong tumalikod sa Kanya? Yan po yung ating tatalakayin sa video na ito. Bago natin alamin kung paano nga ba bumalik sa ating Diyos, alamin muna natin ano nga ba ang ibig sabihin ng backslide. Ang backslide ay isang termino ng mga Kristiyano na ginagamit para ilarawan ng isang Kristiyano na nanampalataya sa Panginoong Kristo pero hindi na nagpatuloy. So imbis na siya ay papalapit sa ating Panginoong Kristo, siya ay paatras at palayo sa ating Panginoon. Kaya siya tinawag na backslide. Ang backslider, nagbago na siya nung kinilala niya yung ating Panginoong Kristo. Humingi na rin siya ng tawad sa lahat ng pagkakasala niya sa Diyos. Pero lumipas lamang ang ilang panahon, bumalik ulit siya sa dati niyang kalagayan sa buhay. At yun nga, namuhay ulit sa kasalanan. So ang tawag po natin sa mga ganyang tao ay backslider. May dalawang klase ng backslider. May mga backslider na talagang tuluyan na na lumayo sa ating Panginoong Kristo at iniwan yung pananampalataya. May ilan namang mga backslider na bumalik muli sa ating Panginoong Kristo at nagpatuloy sa pananampalataya. Ngayon sa Bible, merong parable doon na sinabi yung ating Panginoong Kristo patungkol sa isang lalaki na tuluyang umalis at tumalikod sa kanyang ama, ngunit muling bumalik. Yan po yung tinatawag natin na parable of the prodigal son. Alam naman natin na yung alibughang anak na ito, siya ay nagdesisyon na umalis sa kanyang ama at kinuha ang lahat ng mana niya. So nagpakalayo-layo siya sa kanyang ama at nagpakasarap sa kanyang buhay. Nilustay niya lahat ng pera sa kanyang bisyo at para magpakasaya. Pero dumating ang panahon na ubos ang lahat ng kanyang pera at nagkaroon ng taghirap doon sa lugar na kung saan siya nananatili. So dahil siya ay nahirapan na, naisipan niya na bumalik muli sa kanyang ama. Ngayon, nung pabalik na ang binata na ito sa kanyang ama, natanaw agad ng ama ang kanyang anak at dali-dali niya itong sinalubong at niyakap. So tinanggap pa rin ng ama ang kanyang anak sa kabila ng ginawa ng anak sa kanya. Ngayon, kung ikaw ay nag-backslide at kung ikaw ay tumalikod sa ating Panginoong Kristo, yung kwento na ito, pwedeng ito yung magbigay sa inyo ng pag-asa na meron kayong babalikan kung kayo ay napalayo sa ating Diyos. Ngayon, kung kayo po ay nag-backslide at kayo ay tumalikod sa ating Diyos, ano-ano nga ba yung mga dapat nyong tandaan nang sa ganon, mas makabalik kayo sa ating Diyos? Una po, tandaan nyo na kayang-kaya kayong patawarin ng Diyos sa anumang mga kasalanan na ginawa nyo. Ang maganda naman sa ating Diyos, kahit na kayo ay tumalikod sa Kanya or nag-backslide kayo, handang-handa pa rin kayong tanggapin ng ating Panginoon. At hindi lang yon, kayang-kaya kayong patawarin ng ating Diyos sa anumang mga ginawa nyo sa Kanya o anumang mga pagkukulang nyo sa Kanya. As long na kayo ay babalik sa Kanya at magre-repent kayo sa Kanya, tatanggapin kayo ng buong buo ng ating Diyos. Patatawarin po kayo sa lahat ng ginawa nyong pagkakasala at pagkukulang nyo sa Kanya. Hindi kayo susumbatan ng Diyos sa lahat ng kasalanang ginawa nyo. At hindi niya bibilangin lahat ng mga pagkakamali nyo o yung pagkukulang nyo sa Kanya. Basta kapag bumalik kayo sa ating Panginoong Kristo, tandaan nyo, bukas na bukas yung kanyang kamay para kayo ay muling tanggapin. Hindi kayo pagagalitan ng ating Diyos kapag kayo ay bumalik sa Kanya. Kaya huwag po kayong matakot. Ang ating Diyos, mapagpatawad po siya. Hindi katulad ng ibang mga tao. Kahit anong kasalanan ang ginawa nyo sa Kanya, hindi niya na po titignan yan. Kalilimutan niya na po yan kapag kayo ay humingi ng tawad sa Kanya. Basta ang mahalaga sa ating Diyos, bumalik kayo sa Kanya, humingi kayo ng tawad, at magpakumbaba sa Kanya. Nang sa ganon, tuluyan kayong makabalik sa ating Diyos.
Basahin natin yung 1 John chapter 1 verse 9. Subalit kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan, sapagkat siya'y tapat at matuwid. Pangalawa, tandaan nyo rin na yung Diyos ay hindi galit sa inyo. So kung alam nyo na kung kayo ay babalik at papatawarin kayo ng Diyos, dapat alam nyo rin po na hindi galit sa inyo ang Diyos. Kasi mga kapatid, maraming mga tao ang hindi na bumabalik sa ating Diyos kasi nga ang thinking nila, galit sa kanya yung Diyos. So kapag naisip nila yon, tuluyan na silang lalayo sa ating Diyos. Kasi mga kapatid, yan yung pinapaisip ni Satan sa mga tao. Kapag ikaw ay tumalikod sa Kanya, kapag ikaw ay napalayo na sa Diyos o kaya man nagkasala ka sa Kanya, wala ka ng karapatang bumalik sa Diyos. Kasi nga, galit na sa'yo yung Diyos. Pero mga kapatid, hindi po yan yung sinasabi ng Bible. Condemnation po yan ni Satan. Ang gusto talaga ng Diyos, bumalik kayo sa Kanya. At handang-handa kayong tanggapin muli ng Diyos kahit kayo ay nagkulang sa Kanya o kaya man tumalikod sa Kanya. So dapat mga kapatid, lagi niyong tinatandaan nyo nang sa ganon, mas lalo kayong makabalik sa ating Diyos at walang makapigil sa inyo. Kapag bumalik ka sa Diyos, hindi siya magagalit sa iyo, bagkus matutuwa pa siya sa pagbabalik mo. Tulad nga doon sa parable of the prodigal son, nakita po natin natuwa yung kanyang ama sa pagbabalik ng kanyang anak. Ganyan din po yung tuwa ng ating Diyos kapag bumabalik kayo sa Kanya. Hindi po siya galit. Siya po ay tuwang-tuwa na bumabalik kayo sa Kanya. Basahin natin yung 1 Thessalonians chapter 5 verse 9. Hindi tayo pinili ng Diyos upang bagsakan ng kanyang poot, kundi upang iligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Pangatlo, tandaan niyo po na merong naghihintay sa pagbabalik mo at meron kang babalikan. Ang maganda po sa ating Diyos, kahit tumalikod kayo sa Kanya, kahit lumayo kayo sa Kanya, kahit magkulang kayo sa Kanya, o kaya man makagawa kayo ng hindi maganda o kasalanan sa Kanya, pag bumalik kayo, naandun pa rin po siya. Hindi kayo iiwan ng Diyos kapag kayo ay gumawa ng kasalanan. Ang iniisip kasi ng ilang mga tao kapag tumalikod na sa Diyos, ang Diyos din tatalikod sa inyo. Pero mga kapatid, hindi po ganun. Ikaw lang ang tumatalikod sa Diyos. Ang Diyos never ka niyang tatalikuran. Ang Diyos, hihintayin ka niyan sa pagbabalik mo kung babalik ka sa Kanya. So mga kapatid, tandaan niyo po kapag kayo ay napalayo sa Diyos, meron kayong babalikan. At yan po yung ating Diyos. Hinihintay kayo ng Diyos na bumalik sa Kanya. Lagi niyo pong ilalagay sa isipan niyo po yan. Nang sa ganon, kung mapalayo man kayo sa Diyos, alam niyo sa inyong mga puso't isipan, meron kayong babalikan. At yun po yung ating Diyos. Naghihintay po siya sa inyo. Kapag kayo ay bumalik sa ating Panginoon, handang-handa po kayong tanggapin ng Diyos at hindi po kayo itataboy ng Diyos. Huwag po kayong matakot na bumalik sa Diyos dahil sabik na sabik siyang ikaw ay makapiling muli. Basahin natin yung Isaiah chapter 30 verse 18. Ngunit si Yahweh ay naghihintay upang tulungan kayo at kahabagan, sapagkat si Yahweh ay Diyos na makatarungan. Mapalad ang lahat na nagtitiwala sa Kanya. Pang-apat, tandaan mo na mahal na mahal ka ng Diyos. Hindi po natin mapagkakaila yung pagmamahal ng Diyos sa ating lahat, lalo na kung ikaw ay nanampalataya sa ating Panginoong Kristo. Mahal po ng Diyos ang lahat, lalo na kung ikaw ay kasama sa pamilya ng Diyos. Ngayon kung ikaw ay kasama sa pamilya ng Diyos at napalayo ka sa Diyos, tandaan niyo po mga kapatid, hindi mawawala yung pagmamahal niya sa iyo.
Hindi nakabase yung pagmamahal ng Diyos sa mga ginawa mo sa Kanya o kaya man sa pagtalikod mo sa Kanya. Kahit tumalikod ka sa Kanya, magkasala ka sa Kanya, mananatili pa rin yung pagmamahal niya sa'yo. Ang Diyos po natin hindi katulad ng tao. Ngayon nga yung mga tao nakabase yung pagmamahal nila, depende sa ginagawa ng tao o kung sino man yung tao. Pero mga kapatid, yung ating Diyos, hindi yan nakabase sa kung sino ka o kaya man anong nagawa mo. Mahal ka ng Diyos kahit sino ka pa, kahit anong ginawa mo sa Kanya. Hindi po mababago yon. Ang iniisip kasi ng mga tao kapag nakagawa ng kasalanan, kapag tumalikod sa Diyos, eh hindi na sila mahal ng Diyos. Mga kapatid, hindi po ganun. Kahit tumalikod ka sa Kanya ng ilang beses, mananatili pa rin yung pagmamahal niya sa'yo. Mamahalin ka pa rin ng Diyos. Kahit nasaktan mo siya paulit-ulit, mahal ka pa rin ng Diyos. Kahit na ikaw ay makagawa ng kasalanan, mahal ka pa rin ng Diyos. Hindi po mawawala yon. Kaya dapat hindi ka matakot na bumalik sa ating Diyos kasi nananatili pa rin yung pagmamahal niya sa'yo. Kung babalik ka man sa Kanya, ganun pa rin yung pagmamahal niya sa'yo. Kung paano ka minahal ng Diyos nung una, hanggang ngayon mga kapatid, hindi pa rin nababago yon. So wag mo iisipin na hindi ka na mahal ng Diyos dahil sa ginawa mo sa Kanya. Sa totoo lang, mahal na mahal ka pa rin ng Diyos. Hindi po yan nagbabago. So kung alam mo na mahal na mahal ka ng Diyos, anytime pwede kang bumalik sa Kanya. Yan yung magbibigay sa'yo ng lakas ng loob para makabalik muli sa ating Diyos. Basahin natin yung Romans chapter 5 verse 8. Ngunit pinatunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. At panglima, panghuli, tandaan niyo po na meron pang pag-asa sa ating Diyos. Kung kayo po ay nag-backslide o tumalikod sa ating Panginoon, sasabihin ko na po sa inyo, hindi pa po huli ang lahat. Meron pang pagkakataon na binibigay sa inyo yung Diyos para kayo ay bumalik sa Kanya. Actually, araw-araw, yan po yung pagkakataon na binibigay sa inyo ng Diyos para bumalik sa Kanya. So binibigyan ka pa ng maraming pagkakataon ng Diyos para bumalik sa Kanya. Ayaw po ng Diyos na mapahamak kayo. Kaya maraming chance na binibigay yung Diyos sa inyo. Huwag niyo pong palagpasin yung mga opportunity na binibigyan kayo ng Diyos ng pagkakataon. Kasi mga kapatid, kapag nahuli na yung lahat, wala na po kayong magagawa. Sayang po yung mga pagkakataon na binibigay sa inyo ng Diyos. Napakaraming chance po niyan. Dapat i-grab nyo na yan para makabalik sa Kanya. Tandaan nyo po, may pag-asa pa sa ating Diyos. Kapag bumalik kayo sa Kanya, marami pang pwedeng mabago sa inyong buhay. May pag-asa pa na mas maayos ang inyong buhay. Pwede pa po kayong magsimula ulit. At kapag nagsimula kayo muli sa ating Panginoong Kristo, tandaan nyo po, mas maganda pa yan compare sa dati. Basahin natin yung 2 Peter chapter 3 verse 9. Ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako gaya ng inaakala ng ilan. Sa halip, nagbibigay siya ng pagkakataon sa lahat sapagkat hindi niya nais na may mapahamak, kundi ang lahat ay makapagsisi at tumalikod sa kasalanan. Sa totoo lang, hindi mahirap na bumalik sa ating Panginoong Diyos. Napakadali lang po niyan. Ang nagpapahirap lang talaga sa pagbalik sa ating Panginoong Kristo ay tayo rin mismo. Pinapahirapan natin yung sarili natin at iniisip natin, mahirap nang bumalik sa Kanya. Pero sa tinalakay po natin ngayon, nakita natin, napakasimple lang po, napakadali lang. Kasi yung ating Panginoong Kristo, pwede po natin siyang balikan anytime. So hindi na po natin dapat pahirapan pa yung sarili natin na bumalik sa ating Panginoong Kristo. Ito na po yung araw para bumalik kayo sa Kanya habang may pagkakataon pa po.
I-grab nyo na po yung opportunity na binibigay sa inyo ng Diyos na kayo ay makabalik sa Kanya. Huwag nyo na pong hintayin na mahuli pa yung lahat. Ngayon po yung araw para kayo ay bumalik sa Diyos at nang sa ganon, mas lalo kayo magkaroon ng bagong buhay. At higit sa lahat, mas lalong gumanda ang inyong buhay. So huwag po kayo magdalawang isip ngayon na bumalik sa ating Diyos dahil naghihintay lang po siya sa inyo. So yun lamang mga kapatid ang gusto ko ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.